May ipinakita kaming dalawang halimbawa ng titulo sa Land Registration Authority o L R A. Ang isa ay mula sa whistleblower. Nakatanggap daw ito ng pera sa road right-of-way. Ang isa nakuha namin sa database ng Registry of Deeds sa General Santos City. Pareho ang title number ng dalawa. May dash A lang sa dulo ang titulong binayaran sa road right-of-way. Pero ayon sa L R A, imposibleng magkaroon ng magkaparehong title number ang titulo.
Ang, ang mga title number sa isang registry, dapat, ang general rule dapat ay hindi siya nauulit. Kasi ang ini-issue na, ang pag-issue natin ng titulo ay serialized.
Nangyayari lang din daw ang paglalagay ng dash A kung nagkamali sa encoding.
Ay indikasyon ng isang mistake na kino-correct mo.
Magkaiba rin daw ang lugar at taon ng ginawa ang titulo. Mahigit dalawang ektarya ang sakop ng titulong nakakuha ng claim, samantalang three hundred square meters lang ang sakop ng isang titulo. Aminado ang L R A na hindi nareresolba ng teknolohiya ang problema sa mga titulo.
Yung problema ng fake title at fake, uh, yung mga land titling syndicates, perennial na problema yan ng L R A.
Economic sabotage po yan. Uh, kasing lala po yan ng uh, fake money, uh, ng fake car registration na kung saan ang ating pamahalaan ay masigasig na manghuli. Ito'y taxpayers' money. Maraming uh, hindi pa nababayaran at maraming hindi na siguro nabayaran dahil sa mga fixers at mga kakunsaba sa loob ng D P W H.
Mula nineteen ninety-nine hanggang twenty fifteen, higit tatlong libong titulo ang inimbestigahan na at iniimbestigahan pa ng Land Registration Authority o L R A.
Dami ng fake titles na nagpo-proliferate sa General Santos City. Uh, at uh, urban poor sector po ay nagkaisang uh, mag-advocate ng pagbabago, uh, magkaroon ng reforma sa titling system ng ating bansa.
Pero tumanggi si Direktor Tamayo na magsalita tungkol sa issue. Iginiit niya na may certification mula sa Registry of Deeds ang mga binayaran ng D P W H.
Sasabihin nila, yung mga ta- yung mga taong babayaran nila, may titulo. Ang sinasabi ng, ng D P W H ba, kami ang nakakaalam ng titulo, kami ang nagsicertify na, na tunay ang mga titulong yan, right? Maaaring tama yon. Pero still, sila din Sila ang may direct link doon sa mga owners, right? Yung mga owners ba, taga doon talaga sa lugar na dinaanan ng kalsada nila? Diba? Kasi eventually, yun yung babayaran nila eh. At sila ang gumawa ng kalsada.
Ayon sa whistleblower, nasa tatlong bilyong piso na ang nakubra nilang nag-ayos ng claim sa D P W H. Sa tala naman ng Department of Budget and Management noong twenty thirteen, higit kalahating bilyong piso ang inilaan ng D P W H para sa mga lupang dinaanan ng highway sa General Santos City.